Idol, yung bagong gagawa natin mga idol. Bagong gawa lang, ang dami natin gagawin mga lods. Ayan. Buong third floor mga idol. Pababa kami niya mga idol. Nasa second kami, tapos third, fourth. Hanggang fourth pala to. Yung baba hindi pa kasi may ginagawa yan mga idol. Laki niyan. Hanggang doon. Sabi mo, wala pang kamasim-masim niya. Oh. Ayan, ito mga idol. Yan. Yung mga kasama niya. Mga gagawin namin. <clears throat> Simple lang mga lods. Oh. Ano, yung ginagawa na yan, minamasilya na rin mga idol. Yung iba naman, ano pa, palitadaan pa. Ayan, bagong gawa to mga idol, yung bahay na to. Ano yan idol, hanggang taas yan. Ayan, meron yan baba. Oh, baba. Yung first floor niyan, tambakan muna ng mga tiles. Bagong ano namin to mga idol, pinasukan. Ayan, ito yung ano, kabilang kwarto mga lods. Masilya na rin. <clears throat> Dami to mga idol, mahabang gawaan to mga idol. Buwan to, mga dalawang buwan to. Bagong bago mga idol. Banjing-banjing lang kayo, masilya. Yan mga idol, ang dumi pa oh. Dumi pa ng area. Dito tayo gumagawa ngayon. Trabaho muna tayo mga lods.